Para naman sa balitang sports, hindi man nagkampiyon ngunit hindi uuwing luhaan si Choco Mucho Flying Titans Ace at two-time SEA Games beach volley medalist Sisi Rondina. Dahil pagkatapos ng laban sa kampyonato sa Premier Volleyball League o P V L, sasabak na siya sa panibagong hamon at laban, bitbit naman ang watawat ng Pilipinas. Sa anunsyo ng P V L, nagbabalik si Rondina bilang parte ng national team at nakatakdang sumabak para sa Asian Volleyball Confederation o A V C Challenge Cup for Women ngayong darating na May twenty-two hanggang May twenty-nine. Nabigo mang masungkit ang kampyonato sa twenty twenty-four All-Filipino Conference sa P V L kontra Creamline, ani Rondina hindi niya pwedeng tanggihan ang A V C, lalo pa at Pilipinas naman daw ang dadalhin niyang pangalan rito. Kahit maiksi ang oras bilang paghahanda, puspusan daw ang gagawin nilang paghahanda o preparasyon para rito at umaasa rin siya na magkaroon agad sila ng chemistry ng kanyang mga ka-teammate. Makakasama ni Rondina sa laban bilang ka-team ang isa pang volleyball star sa Pilipinas na si Jia de Guzman.